Hello mga kumarites! Good morning! Kakaawas ko lang, wala kaming OT. Naka-wrong shift kami lahat. Kaya wala kaming OT, pati day shift wala din. Kape tayo. Tayo magkakape. So yun mga kumarites, di ba nagkwento ako sa inyo about dun nga sa story ni Mark. Medyo na-realize ko na mali pala na jinudge ko agad yung nanay niya. Mali pala na huwag tayo mag-judge agad. Yung huwag nating husgahan agad yung nanay niya. Kasi hindi naman natin alam yung pinagdaanan nung nanay bago pa mabuo yung bata. Parang naisip ko din na ano yung sitwasyon, yung parang inilalagay ko yung sitwasyon ko dun sa sitwasyon ng nanay niya. Siyempre siguro hindi rin naman niya ginusto yon. Siguro naghahanap din ng katuwang sa buhay. Yun nga lang, minalas siyang makahanap ng magiging partner niya. Kaya sabi ko, mali din pala na nag-judge agad ako. <laughs> Na naghusga agad ako na 'di ba inis na inis ako. Naiinis lang ako dun sa part na nagugutom yung bata, yung walang pagkain, walang baon. Doon ako naiinis. Pero sabi ko, siguro kung ako yung nasa sitwasyon ng ina, siguro hindi rin naman niya ginusto na magkaganon yung mga anak niya. Siguro nga, hindi lang siya nakahanap ng tamang partner. Kaya ganun yung naging buhay ng mga bata. So, ayun lang, na-realize ko lang naman na huwag tayong mag-judge agad huwag nating husgahan agad. Kasi wala naman tayo dun sa sitwasyon nung nangyayari yon, di ba? Malay natin may malalim na dahilan pala yung ina, ganyan. Pero naaawa kasi ako dun sa bata kasi nagugutom. Alam nyo ba na meron ditong pinaglumaan na tumbler yung aking anak? Yung malaki, kasi yung anak ko, binilhan ko na. Kasi sabi ko, pag nag-high school siya, bibilhan ko na siya ng medyo quality na tumbler. Binilhan ko yung anak ko ng Aqua Flask. Pero yung pinaglumaan niya nung grade 5, nandito lang yung Hailey ang tatak. Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi naman nagagamit. Kaya sabi ko, "Toy, meron ka ba nito?" Sabi ko gano'n. Sabi niya, "Wala po." Kasi alam mo naman na hindi maipoprovide ng magulang eh. Sabi ko, "Gusto mo sa'yo na lang?" Sabi ko gano'n. Sabi niya, "Sige po." Tuwang-tuwa yung bata kasi meron na siyang tumbler. Alam niyo na nag-basketball silang dalawa, dala-dala niya yung tumbler na yon. Tapos yung anak ko, dala-dala din niya yung tumbler niya.
Natutuwa siya kasi meron siya. 'Di ba, alam mo yung hindi mai-provide ng magulang. <clears throat> So yun nga, meron nga din ako mga followers dyan na kasing edad lang ng anak ko. Meron akong mga followers dyan, kaya kayo, pasalamat kayo sa mga magulang nyo na binibigay yung mga kailangan nyo sa school. Nako, kung alam nyo lang kung anong hirap ang ginagawa namin para lang mai-provide yan sa inyo. Na kung tutuusin, kung pwede lang na hindi na magtrabaho kami. Pero syempre may mga anak kami, kailangan namin kumayod para lang maibigay yung mga luho nyo. Kaya magpasalamat kayo kasi meron kayong buhay na hindi kagaya nung kay Mark. Kasi maraming tao sa mundo, hindi lang siguro si Mark na ganyan yung buhay. Kaya dun sa mga medyo nakaka, ano dyan, kayang ibigay ng magulang, naku, magpasalamat kayo. Kasi hindi lahat ng magulang naibibigay yan sa inyo. Tapos syempre, ang payo ko dun sa mga kabataan dyan, sa mga teenager dyan, yung mga maagang nag-aasawa, naku, kung alam nyo lang ang hirap ng buhay. Akala nila masaya kapag may anak na, naku, hindi. <laughs> Kasi ang daming kabataan ngayon na nabubuntis agad, ganyan. Akala nyo napakasarap ng buhay ng magkaroon ng pamilya ng agad yung sa murang edad, ganyan. Kasi yan, walang guide ng magulang. Pero kahit na may guide ng magulang, minsan yung iba talagang nabubuntis pa din, lalo na pag anak natin mga babae. Isipin niyo muna kung gaano kahirap maging magulang. Yun nga, yung iba <laughs> nagsisisi kasi yan, mga nagsipag-asawahan ng maaga. Akala nila napakadali ng buhay. Tas ngayon, nga nga, kasi walang mga trabaho. Di ka? Kaya kayo dyan, magtapos kayo ng pag-aaral, humanap kayo ng magandang trabaho. Pag kaya nyo nang magpamilya, tsaka kayo bumuo ng sariling pamilya. Pag kaya nyo na. Kasi sa totoo lang, ang hirap ng buhay natin ngayon. Kaya titingnan nyo si Kurt, iisa lang. Hindi pa nasusundan. Kasi nga ang hirap ng buhay ngayon. Ang sinasabi ng iba na, sundan na yan kasi mahirap ang ano, iisa ang anak, walang kapatid, ganyan. Madaling sabihin, oo. Sa inyo, madaling sabihin. Hindi naman kayo yung bubuhay eh.
Kami ang bubuhay. Paano kung mag-anak nga ako, hindi ko naman kayang i-provide yung luho ng anak ko. Tapos hindi ko naman mapakain. Di ba yung bata naman na nakakaawa, hindi naman, yung bata nakakaawa eh. Maigi sana kung bibigyan niyo ako ng panggatas. <laughs> So yun, kaya 50-50 pa si Kurt kung masusundan o hindi. Kasi kung sa hirap lang ng buhay, lalo na ngayon pagka binata na, mag-aaral yan, mas magastos. Pero ewan ko lang, malay mo, yumaman tayo. Eh di masusundan. Pero pagka ganito mahirap ang buhay, tama ng isa. Bawi na lang tayo sa apo. So yun lang mga kumarites. Napag-isip-isip ko lang yun kahapon. Sabi ko, mali pala na maghusga agad ako ng tao na hindi ko naman alam yung pinagdaanan niya. So mali pala yun. No, yun lang. Kaya wag muna tayo mag-judge kasi hindi naman tayo yung nasa sitwasyon. So yun lang. Magkape muna tayo. Ang ganda ng hair ko, oh. Thanks, B. Oh, credit sa gumawa nito. <laughs> Dun sa girlfriend ng kapatid ko, oh, di ba? Sa salon kasi siya nagwo-work. Dinala niya yung salon dito. Kita niyo naman ang buhok ko, unat na unat. Ganda. No, nung una, lagi ako nakaipit. Kasi buhaghag na buhaghag yung buhok ko ngayon, oh. Unat na unat. Naliguan ko na to, ha. Ganyan na siya. After 2 years, naunat ulit ang buhok ko. So, ayun lang. Natatawa pa nga ako kay Mark. Hindi sa pag-aano, ha, kasi syempre binata na. <laughs> Syempre binata na, nahihiya na yon. Nilabhan ko yung mga damit niya. Sabi ko ilagay na dun sa washing kasi paiikutin ko na. Napansin ko nung natuyo, bakit walang brief? Sabi ko, Toy, wala ka bang brief? <laughs> Habang umiinom siya ng tubig, natatawa siya. <laughs> Sabi niya, wala po. Pero sabi naman ni Mama, meron. Kinikipit lang. Siyempre, nahihiya na binata na. Kinikipit lang siguro, tinago dun sa kanyang dalang eco bag. Di ano, hinanapan ko ng brief na, ano, na hindi ginagamit ni Kurt. Kasi halos magkasing katawan lang naman sila eh. Kaya sabi ko, pag nakauwi ako ng bayan, bibilhan ko kahit yung mumurahin lang na brief. Nakakaawa. Sa totoo lang ako'y awang-awa.
Nakakaawa yung mga ganyan talaga, no? Kaya ako mga kumarites, sa isip ko na lang, hangga't kaya kong tumulong, tutulungan ko yung bata. Kung ano yung kaya ko. Kung ano lang yung kaya ko, syempre. Ito naman pagtulong naman natin, hindi man naman natin to ano, pag yung good deeds, alam niyo yun? Pag namatay tayo, ano yan, magandang ano yan, magiging ano tayo. <clears throat> Ang tawag doon, pag gumagawa ng magagandang asal, di ba? Ano, plus point sa langit. Ayun naman kasing pagtulong, kusa naman yan. Hindi ka naman kailangan pilitin, kusa mo yan. Kaya yun, hangga't kayang tulungan, tulungan na lang natin yung bata para makapagtapos ng pag-aaral. Kasi sayang, kasi may ulo, may utak din naman, sayang. So yun, maigi na lang kay Kurt siya napapunta. Kasi tingin ko naman dun sa bata, hindi siya bad influence. Hindi siya bad influence kay Kurt kasi ayoko sa mga bata na ang babata pa lang mga nagmumura na, ang babata pa lang mga nagbe-vape na. Ayun yung mga ayoko, ayoko nung malilikot ang kamay. Ayoko niyan. Number 1 yan, yung malikot ang kamay, nagmumura, nagsisinungaling. Ayoko ng mga batang ganyan. Kaya tingin ko naman hindi, kasi hindi naman ganun yung bata. Kasi si Kurt, mga kumarites, kahit matigas ang ulo niyan, hindi ko naririnig magmura yan. Kasi sabi ko, once, minsan nagsusumbong yung mga pinsan niya na nagmumura si Kurt. Siyempre, na ano, nagagaya sa mga barkada. Sabi ko, wag na wag ko maririnig, talagang paduduguin ko yung nguso mo. Sabi ko ganun sa kanya. Sabi ko, pag narinig ko yan, wag sa akin paririnig, dudugo yung nguso mo. Sabi ko sa kanya ganun. Pero ngayon naman, awa ng Diyos, hindi ko naririnig nagmumura. Kasi may mga kabarkada siya na nagmumura na eh, kababata pa. Hindi naman, maigi hindi naman. So yun, ayoko ng mga bad influence na ano. Si Kurt matigas lang ang ulo. Pero hindi naman siya nagmumura, hindi naman siya yung nakikigaya sa iba na bata pa lang nagbe-vape na. Yun ang mga ayoko. Talagang lagot sa akin pagka ganun. So yun lang. Si Kurt kasi takot sa akin. Takot yan sa akin si Kurt eh. Talagang pag ako'y nagalit, naku, dragon na talaga. Hindi pa takot yan sa ama, sa akin takot yan. At yan nga mga kumarites, natutuwa pa ako dun sa batang yon kay Mark. Hindi siya ano, yung batang madaling makalimot. Kasi alam nyo, ikukwento ko sa inyo nung nanood kami sa Munting Mutya at Munting Lakan. Kasama yung batang yon. First time kong makita kasi sabi ni Kurt isasama daw niya si Mark. Di ano, sinama niya. Kinuwento ko kay ate, sa kapatid ko, kay Kumare Tess, kung ano yung sitwasyon ng bata. Yung kapatid ko awang-awa, awang-awa siya. Kaya nung pinahatid namin siya nung gabi kay Kuya RB, di kasabay sina ate, kasabay yung bata, pinahatid din namin sa mismong bahay. Di binigyan ni ate ng 50 pesos. Di pasalamat na pasalamat yung bata. Di nung nagbakasyon dito, nung Friday ng hapon, tas di nung pinaka-piyesta, si ate pumunta dito. Natandaan niya si ate. Di si ate dumaan sa harap niya. Sabi nung bata ay, "Ay, thank you po, thank you po dun sa ano." Ano yun, nagpasalamat siya. <laughs> Nagpasalamat siya kay ate, kaya si ate napatawa. Alam niyo, hindi siya nakakalimot. <laughs> Nakakatuwa yung bata kasi alam niya kung sino yung mga tumutulong sa kanya, nakakatuwa. Basta lahat ng ibigay ko, lahat ng basta pagkain man yan, kung ano yung ibigay ko, pasalamat siya, "Salamat po." Gano'n siya, nakakatuwa. Nakakatuwa siyang bigyan kasi lahat ng ibigay mo may pasalamat. Kaya nakakatuwa yung bata, hindi siya yung ibang bata na basta nakakatuwa mga kumarites, kaya kung makikilala niyo yun. Kaya hindi ko alam kung bakit hindi siya paborito. Hindi ko alam din kung bakit galit sa kanya yung stepfather niya. Kaya yun, hindi natin alam. Yun lang mga kumarites. Mag-edit ako ng aking mini vlog. Nagluluto kasi ako nung pambaon ng asawa ko sa trabaho. Paksiw na bangus. Yun ang kanyang binalot. So, yun lang. Mag-e-edit ako ng mini vlog. Tapos, magpo-post ako sa TikTok. Ang dami kong trabaho. So, yun lang. Bye!